Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So, ang tanong, Doc, pinababakunahan mo ba ng anti-rabies ang unggoy, ang monkey? Okay, so, ang una nating intindihin muna, syempre, ano ba yung anti-rabies? So, syempre, ang anti-rabies ay sinasaksak sa hayop para hindi sila tablan ng rabies, then mapuputol yung transfer from pet to owner niya. So, yun ang pinaka-primary objective natin. Kaya natin sila pinababakunahan ng anti-rabies. Hindi pinanganak yung hayop na may rabies. Maliban na lang syempre kung positive yung nanay niya. Okay, so ang rabies, kung titignan nyo sa Google o kaya sa Wikipedia, ito ay virus na pwedeng may transfer to animal na mammal. Okay, so ang unggoy ay considered na isang mammal. So kahit na nga ba exotic siya, kailangan din natin siyang pabakunan ng anti-rabies para kung just in case na accident na makagat siya o makakain siya ng contaminated ng rabies virus ay hindi siya tatablan. Sumikat noon na celebrity ay si Justin Bieber na may alagang monkey. Ang pangalan ay Mali, which is sinurrender na rin niya after, di ko alam kung ilang taon, sa German zoo para yung kanyang unggoy ay makapag maalagaan mabuti ng zoo. Okay? So, hopefully, wag na tayong mag-alaga ng unggoy kasi ang alam ko bawal na mag-alaga ng unggoy sa inyong bahay. Siyempre, maraming pangangailangan yan. Kailangan nabibigyan din sila ng time sa environment niya. Siyempre, case-to-case basis din. Kung kaya rin naman, may permit o ano, pwede naman mag-alaga. So, kailangan mabakunahan siya ng anti-rabies. So, same din, 3 months pataas para mabakunahan ng anti-rabies. Meron din akong binakunahan na. So, sa tagal kong vet, naka 3 na rabbit na rin akong binakunahan. Ang rabbit ay pwede rin pabakunahan kasi considered din siyang mammal kung ito ay pet din syempre. Pero syempre pagka ito ay food animal, masyado lang marami, hindi na siya pababakunahan kasi may didispose din agad. Yung mga pet na rabbit, kailangan pabakunahan natin para safe yung anak nating nag-aalaga ng rabbit at safe din syempre na yung sa family nyo. Okay, so ito pala si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.